So ayan, magluluto po tayo ng lechon paksiw ngayon. Sa aking Mang Tomas na nilagay sa aking kawali, nagdurog ako ng bawang at inilagay ko dyan, isinama ko dyan. At naglagay din ako ng uh, pork cubes dyan, nilagyan ko ng paminta. Ayan. Ako po ay pag naglechon paksiw, hindi ko yan uh, ginigisa. Pakuluin lang yung Mang Tomas, lagyan man ng mga pampalasa, kung ano ang kailangan dyan, ayun na yung pinaka-sauce ng ating lechon paksiw. Ayan. Naglagay ako dyan ng dinurog na bawang, paminta, suka. Ayan. At naglagay na rin tayo ng kaunting tubig dyan para uh, dumami yung ating uh, sauce. Ayan. Naglagay din ako ng asukal. Ayan. Pagsama-samahin natin dyan sa Mang Tomas ang ating lahat ng pampalasa sa ating lechon paksiw. At ayan na nga, kumukulo na yung ating sauce. Kaya nilagay ko na yung isang kilong lechon. Alam niyo yung lechon na yan, binigay sa amin ng aming dinayuhan na nagdibo. Pumunta kami sa dibo, nag-attend kami ng dibo, napakalaki ng lechon. At sobra-sobra yung kanilang lechon, kaya pinabaon sa amin. Inuwi namin ang lechon. Yan. Antayin natin dyan na kumulo ang ating lechon paksiw. Hindi naman kailangang malakas ang apoy. Kail-, hayaan nating mainin dyan. Yan, ganyan lang naman magtimpla ng lechon paksiw. Simpleng-simple lang. Hindi natin kailangang pakadamihan kasi masarap na yung lechon yan ay meron ng uh, timpla. Ayan, tikman natin kung tama na. Ayan, tikman natin dyan. Kung tama na ang lasa at hayaan natin mainin, kumulo ng bahagya. Huwag natin masyadong lakasan yung apoy at baka magtutong yung ating sauce na Mang Tomas. Hayaan lang natin dyan na uh, makasipsip yung ating karne ng ating sauce. Antayin natin, mga ilang minuto lang yan. Ayan, kumukulo na siya sa mahinang apoy. Hindi ko yan pinakalakasan ng apoy. Ang dami kasing lechon doon sa pinuntahan namin. Ipinabaon sa amin. Kaya yan, niluto ko ng ano at kasahog na rin dyan ang aking mga kapatid. Tikman natin ulit kung tama na ang lasa. Siyempre, pag tayo magaluto ay ating-atikman kung tama na baga ang lasa, kung ano ang kulang, kung ano ang sumubra, matitimplahan natin ng tama. Patuloy ang aking pag-in-in, mahinang-mahina ang apoy dahil nga ay baka matutong ang ating lechon. Lechon paksiw.
Ayan, malapit na tayong, malapit ko na siyang ahonin dyan, malapit nang maluto. Di ba ang sarap? So, ayan na, luto na ang ating lechon paksiw. Tara na tayo kumain. Thank you for watching.